Hindi kinakailangang formal complaint, hindi kinakailangang under oath. Ibato lang po sa, sa ating pong committee, sila na ang bahalang mag-imbestiga. Sila na ang bahalang kumuha ng mga at mangolekta ng mga ebidensya para po hindi mahirapan at para nga po hindi matakot yung mga kababayan natin. At the same time, yung mga magko-complaint po na mga nakatanggap mismo, bibigyan po sila ng witness protection.
Any person otherwise guilty of vote buying and vote selling who voluntarily gives information and willing, willingly testifies on any violation thereof shall be exempt from prosecution and punishment. So meron ho tayong whistleblower provision.